Kaisa ako ng sambayanang Pilipino sa pagdiriwang ng ika-isandaan at anim na pung anibersaryo ng kapanganakan ng ating minamahal na bayaning si Apolinario Mabini. Sa araw na ito, inaalala at pinaparangalan natin ang dakilang paralitiko na nag-alay ng kanyang makabuluhang buhay para sa ating bayan. Ipinanganak noong isang libo't walong daan at animnapu't apat sa Talaga, Tanauan, Batangas, lumaki si Mabini sa sadlak ng kahirapan bilang pangalawa sa walong anak ng isang tindera at isang magsasaka. Salat naman sa material na mayaman, pinunan niya ang, kalung, ang, kakulungan, ang kakulangan ito sa pamamagitan ng tiyaga, determinasyon at katalinuhan. Mahusay niyang ipinamalas ang mga ito sa kanyang pag-aaral. Una, sa makasaysayang paaralan ni Padre Valerio Malabanan sa Tanauan, Batangas. Sumunod ay sa Colegio de San Juan de Letran at ang panghuli ay sa Universidad ng Santo Tomas sa Maynila. Dito siya nag-aral ng abogasya. Dala ang kanyang layuning maipagtanggol ang mga mahirap sa gitna ng matinding pagmamalupit sa ilalim ng pananakop ng mga Kastila. Sa gitna ng kanyang pag-aaral, naging kasapi siya ng La Liga Filipina bilang isa sa mga buong tapang na nagtaguyod ng mga reforma sa panahon ng kolonyalismo. Ngunit nung pinatay si Rizal, lumahok at sumapi si Mabini sa rebol- revolusyonaryong puwersa ng Katipunan sa kadahilang nawalan, na, nawalan din siya ng paniniwala at pag-asa na magkakaroon ng kompromiso sa pagitan ng Espanya. Sa gitna ng namumunong, ng namumuong rebolusyon, tinamaan siya ng sakit ng polio at hindi naglaon ay nalumpo at ang, ang kanyang mga binti. Gayunpaman, sa kabila ng kapansanang ito, hindi ito naparalisa ang kanyang naa-, nag-aalab na puso at matatag na diwa. Ang kaga-, ang kalagayan niya ang siyang nagbigay lakas sa kanya na gamitin ang talas ng kanyang isip bilang sandata laban sa kawalang katarungan, pang-aabuso at pang-aapi sa mga kapwa Pilipino. Tinaguriang utak ng himagsikan, nakapagsulat si Mabini ng ilan sa mga akdang tulad ng El Verdadero Decalogo na nagsilbing gabay ng mga makabayan at revolusyonaryong Pilipino, habang ang kanyang programa Constitución de la República Filipina ay isa sa mga ikinonsiderang maging saligang batas sa Kongreso ng Malolos.
At nang maitatag ang ating unang republika, nagsilbi siyang bilang kauna-unahang punong ministro at ministrong panlabas, kung saan ay ipinamalas niya ang kanyang malawak na kaalaman, talino at kakayahan sa pagpapatibay ng ating bagong tatag na bansa. Isang siglo at dalawang dekada na lumipas mula nang huling masaksihan ng mundo ang kanyang angking galing. Ngunit walang hanggan ang ating pararangal at para sa kanya at aala-, alaala sa, pa-, sa paraang nararapat sa kanyang bilang isang tunay na bayaning Pilipino.